Seryoso, kung gusto mo talagang ma-win back ang ex mo, mahalagang mapanood mo to, kapapong. Dahil today ay pag-uusapan natin kung ano ba talaga yung level na dapat mong marating kung gusto mo talaga siyang maibalik sa'yo. Mga mahahalagang hakbang na dapat ay ginagawa mo kung saan position ka, mga kapatid. Dahil sa alam kong kayo po ay nakafocus doon sa sinasabi nga natin kailangan natin siya maibalik agad dahil nga po doon sa panic na nafe-feel natin, maaaring hindi po natin nakikita ang landas na to. Kaya today ay pag-uusapan natin ito, mga utol. Pero bago po yan, kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw naman po, mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pagka ito po ay nalaman natin, siguradong kahit papaano ay magkakaroon tayo ng idea. Siguradong magagawa natin yung mga bagay na dapat natin gawin para ma-attract siya, mga utol. Dahil nga po dito, mas maiintindihan natin ang dapat nating kalagyan. Bigyan ko po muna kayo ng insights. Sa isang breakup, napakaraming pinanggagalingan niya. Pero gusto ko maintindihan natin na kahit napakaraming pinupukol niya sa inyo, most probably ang isang breakup ay hindi po nanggagaling sa labas. Most of the time, hindi po ito external factor. Ito po ay sa usapin ng interest at attraction. Drop of attraction, decrease of interest level. Remember, sa ganitong situation, hindi po natin kayang pwersahin, i-force ang ex natin. And you can't convince them either. Simply, we need to re-attract your ex. Kailangan mangyari ito, mga utol, para magkaroon siya ng presensya o sabihin na nga po nating interest na kausapin man lang tayo. At lagi ko nga pong sinasabi, pagka nasa breakup kayo, it is always associated sa napakaraming negative na bagay or situation. So kailangan natin gumamit ng mga fading effect tulad nga po ng no contact, radio silence, cut connection. Nang sa ganon, gumana po yung sinasabi natin na panahon para mag-subside muna yung negativity. Kasi hindi natin pwedeng lusubin ito, pwersahin ito, or even pilitin ito, mga utol, nang sa mga panahon na siya po ay nakakaramdam ng sobrang negative sa atin. Fading effect will naturally help your ex na mawala muna yung mga negative na nafe-feel niya sa'yo habang tayo nga po ay gumagamit ng panahon. Panahon na malayo sa kanya, panahon na hindi tayo nagpaparamdam, panahon na binabago po natin ang situation at ang ating sarili. The fading effect will help your ex na mawala muna yung mga negative na yon. And then sabi ko nga po, maiwan yung mga positive things na pinaramdam nyo sa kanya. Ito po psychologically ay talagang nangyayari. Dahil sabi ko nga, positive things always remains. Para mapabalik mo ang ex mo, ay kailangan malagpasan muna niya yung negativity na yon, mga utol. Yung madilim na parte na yon, yung iniisip niya yung puro pressure, at yung nararamdaman niya yung puro pressure, galit at pagkainis sa atin. Mga situation na most probably nagpa-demoralize sa kanya at nagpa-demotivate para lumabas at umalis nga po dun sa malagim at madilim na yon, kailangan mawala siya dun at mapunta muna siya dun kahit man lang dun sa gitna, yung tinatawag natin na neutral. Kasi po, Psychologically, kahit po sabihin na natin na hindi kayo masyadong nagtagal, or sabihin na nga po natin na kahit, Pops, parang wala na siyang attraction na nafe-feel sa akin. I don't think na mahal na niya ako. I don't think na mahal pa niya ako or may interest pa siya sa akin or even care. Mga utol, pag kayo po ay nag-disappear at gumamit nga po ng fading effect, hindi po pwedeng kahit konti, kahit kapiranggot ay maisip ng ex mo na, what if kung ibalik ko siya? What if kung magkabalikan kami? Ito mga utol ay laging pumapasok sa mga isip ng mga dumpers natin kahit ano pa ang naging kaso at problema. Maaaring hindi natin nakikita ito dahil nga po dun sa self-demonstration or method effect na ginagawa ng ex mo. Siyempre, natural lang naman na pagka ikaw ay nasa breakup, ipapakita mo na hindi ka apektado. Kailangan mo kasing protektahan yung emotions mo at maglagay ng boundary, lalong-lalo na nga po kung kayo po yung dumper. Pero sa pagkawala mo, sa paggamit ng fading effect, ay siguradong mararamdaman kahit papaano ng taong ito, lalo na kung halimbawang malalim yung attachment mo, yung tanong na, what if kung magkabalikan kami, what if kung ibalik ko siya? In most situation, lagi pong lumalabas yung tanong na what if. Kahit saan yan, everyday sa mga buhay natin nangyayari yan mga utol. Pagka halimbawang umalis man lang yung kasama mo sa bahay, lagi kang nagtatanong na what if. Kung halimbawang nagsaing ka, kahit saan yan, nagluto ka, what if? Lagi tayong may ganyang klaseng katanungan. Especially kung halimbawang kayo po ay nasa isang malalim or legit na relationship at bigla nga po kayong gagamit ng fading effect. Ito po ay siguradong papasok sa isip ng ex mo. Gagamitin natin yan mga utol. Kailangan maintindihan mo yan dahil lahat tayo gumagawa ng mga certain actions, pakikipagbalikan, tanggapin ka ulit, o isipin man lang na baka kayo ulit mga utol, based on feelings, based on attraction. Marami tayong sinasabi na pwedeng panggalingan ng breakup or pakikipagbalikan. Tulad nga po ng fear, pero hindi natin pwedeng alisin yung salitang inspiration mga utol dahil ito po yung nagiging makinarya or instrument para bumalik ang ex sa atin. Kaya in winning your ex back, kailangan tanggalin or paalisin muna natin siya, palipasin muna natin siya dun sa dark side na yon, which is full of negativity, at hayaan mo muna masurpass niya yon at ma-over the bakod niya at makarating man lang siya dun sa neutral state. Dito po tayo gagalaw at kailangan i-associate mo ang sarili mo sa puro positive lang. Dahil kailangan maramdaman ng ex mo yung at least sixty percent ng attraction level na yan para tayo po ay isipin. Here's the thing. Pagka kayo po ay nasa breakup, meron kayong nararamdaman na struggles. Natural ang ex mo, even siya po yung dumper, mararamdaman din po niya yon mga utol. Ngayon, pagka kayo po ay nasasaktan, ang tendency mo is gumawa ng paraan para mawala ito. Kasi sino man naman ang tao na may gusto na siya po ay nagdurusa, nasasaktan, or kahit papaano na pe-pressure at nag-iisip.
Kahit dumper yan mga utol, gagawa siya ng mga way para ito po ay ma-eliminate. Tulad nga po ng i-associate niya yung sarili niya sa mga galit sa'yo, iisipin niya kung gaano ka kasagwa, iisipin niya kung gaano ka kasama, iisipin niya kung gaano ka ka-ineffective at hindi dapat karapat-dapat na balikan. The reason ay hindi naman dun sa lagi nating iniisip na baka ayaw na niya sa atin. Sabi ko nga po, lahat ng merong nararamdaman na heartache, struggle ay gagawa ng paraan para ito po ay maalis. At yung galit, yung pagkaasar, yung pagka-iniisip niya na parang hindi ka talaga dapat balikan mga utol, ay napaka-effective na coping mechanism ng mga ex natin na talaga naman pong ginagawa. Most probably nararamdaman mo yan sa ngayon at nakikita mo. Kaya my point is, huwag tayong gumawa ng mga bagay na madaragdagan yon kung saan ma-justify pa niya ng lalo na tama ang kanyang naiisip at desisyon. Kaya hindi ka dapat maging busy sa mga bagay na ikane-negative mo. Mga bagay na alam naman po natin na magiging associated sa mga pangit na situation na yon at lalayo nga po dun sa pagiging positibo mo. Dahil kailangan malagpasan mo nga yung fifty percent na yon, at least sixty percent or even seventy-five percent, and then i-associate mo yung sarili mo sa full of positivity mga utol. Hindi mo naman kailangan magpasikat sa kanya, dumaan sa harapan ng bahay niya at ipakita kung sino ka mga utol. By being silent or hearing positive and good things about you, okay na po yun mga kapatid. At least, naiiwasan po natin yung mga negative side na pwedeng madagdagan nga doon. Kasi kung halimbawang thirty percent nung iniwanan ka niya, tapos gagawa ka pa ng mga something na negative, edi lalong magdi-decrease yun, twenty percent, ten percent. Siguro maraming nakapansin ito mga utol, lalong-lalo na nga po kung gumagawa kayo ng mga post-breakup depressions or mistakes. Kaya right away after a breakup, bigyan mo muna ng panahon na malagpasan ng ex mo yon. Gamitin natin yung fading effect dahil psychologically naman, ito po ay mawawala in time. Kahit wala tayong gawin mga utol, ito po ay talagang mai-eliminate at magdi-decrease. Recap. Sabi ko nga po, pagka kayo po ay nasa breakup, i-associate sigurado ng ex mo yung mga negative towards you dahil it will help them justify or validate kung ano nga po yung naging desisyon. Let's say for example, natanggal ka sa trabaho, eh ikaw yung inaasahan. Di ba minsan pagka halimbawang para ma-validate nila yung pagkawala mo, ay wala namang kwenta yan eh. Parating late yan. Tsaka minsan po, nagbubulak po, minsan petiks din po yan eh. Maririnig mo yung mga ganyang situation in order for them to validate yung nangyari dahil nga ikaw ay malaking kawalan. Kasi alangan namang isipin nila na, uy, alam mo si Pops, napakasipag niyan. Kung wala siya, tingin ko yung operation natin babagsak. Kapatid, siyempre po natural, emotionally, kayo po ay mahihirapan sa pagkawala ng tao. So kailangan mo ng validation or justification para masabi nyo na, ah tama, buti na lang inalis yan kasi total, ano naman yan eh, laging late.
O yun yung tinatawag po natin pagdating po sa ex, mga utol. Kaya huwag kayong gumawa ng mga bagay na ikane-negative mo. Kaya huwag tayong gumawa ng mga bagay na ikasisira natin. We have to understand yung science. Kasi po, sabi ko nga po, over time, ito po ay maglalaho. So hayaan mo lang po siyang lagpasan mo na yung moments at panahon na yon at makarating nga po doon sa neutral state. Pagdating niya doon sa neutral state, mga utol, i-associate mo yung mga sarili mo. Actually, before that, i-associate mo na yung sarili mo sa mga bagay na positibo. Nang sa ganon, umakyat naman yung attraction or interest level niya sa at least sixty percent. Doon tayo magkakaroon ng pagkakataon. Hindi yung mga pagkakataon na alam mong twenty-five percent or ten percent lang yung positive na nafe-feel niya sa'yo. Huwag tayo mabighani dun sa mga sinasabi niya na, uy, alam mo, naalala kita kasi tuwing seven o'clock or umaga, dinadalan mo ako ng breakfast. five percent lang po ng positivity yun. Hindi pa po yun yung sinasabi natin. Kailangan pa po natin ng more dahil at least seventy percent or sixty percent na positive po ang mararamdaman niya. Doon po natin siya maibabalik. Actually, kahit nga po sixty percent lang, okay na. At marirekindle mo na doon sa situation na yon yung inspiration or even yung feelings ng ex mo. Pero pag ito po ay dapang-dapa, mga utol, mahihirapan po tayo. Kaya before you make a move, pag-aralan mo muna kung nasa ang level ka dun sa sinasabi ko. Pagkahalimbawang kayo po ay malalim na malalim, dapang-dapa, kailangan po muna natin ng fading effect. Kasi based on my observation po sa mga clients na hinahandle ko, alam naman nila na talagang dapang-dapa, nasa ilalim pa nga eh. Nasa ilalim pa nga, pero ang gagawin nila, pipilitin pa rin nila mga utol dahil nga po doon sa panic at takot na yon. Strategically, kailangan po natin ng science sa likod nito. Hindi natin kayang i-win ang ex natin pagka ganun po ang pakiramdam niya sa atin. At least umabot man lang sa fifty percent, pero I suggest sixty percent. Nang sa ganon, isipin niya tayo at magkaroon siya muli ng inspiration na tayo po ay balikan. Dito po niya kasi maaalala at makikita yung mga good qualities. Kaya nga po, pag may tinuturuan po ako, pag meron po akong kausap sa coaching session, lagi kong ina-associate yung mga respect, understanding. Napapansin nila na ito po ay very effective. And to be honest with you, marami po ang nagsasucceed. Dahil napag-aralan na rin po natin based on experience na ito po ang mas may malaking chance na ang ex mo ay bumalik sa'yo. Kaya reminder lang, yung fading effect na yan mga utol, wag natin baliwalain dahil sabi ko nga po, psychologically, kahit po wala tayong gawin mga utol, ito po ay babalik. Positivity will always remains at lahat po yan ay mararamdaman at maiisip pa rin ng ex mo. In time. Kaya tandaan po natin yung fading effect. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo today. Suportahan at syempre po bantayan po natin, alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. PapongTV.